Nagbabagang balita para sa Alisto Lasalyano. Buhay ang kasaysayan at hindi nakalilimot ang katotohanan. Yan ang pinatunayan ng UmpuKasaysayan ng Oral History of Youth of the 70s na isinagawa ngayong ika-10 ng Hulyo sa St. Miguel Hall. Pinangunahan ng DLSU Senior High School History Club ang pagtitipong ito na may layuning palawakin ang kaalaman ng mga kabataan ukol sa madilim na nakaraan ng bansa noong dekada 70. Tatlong hitik sa kaalaman ng mga tagapagsalita ang siyang nagbigay tinig sa katotohanan at kasaysayan. Unang-una rito, tinalakay ni Profesor Jose Mario De Vega ang pagganap ng mga kabataan noong panahon ng batas militar.
Gawa ng inhustisya, no, yung mga hindi makatarungang nangyayari sa lipunan natin noon, ang nagtulak sa mga kabataan, sa ating mga senyores, di ba? Upang sila ay iwanan ng paaralan, iwanan ng pamantasan ng unibersidad, mag-UG, mag-underground, mamundok upang labanan ang diktadura.
Dagdag pa riyan, binigyang diin din ni Profesor De Vega ang tungkulin ng mga kabataan sa kasalukuyang panahon.
I did my part. I've done my job. Now I'm passing you the torch. Magkikita tayo sa lansangan. Pero kayo naman ang gagampan ng tungkulin na ginampanan ko din. At kayong mga bulaklak ang hahalili at papalit sa amin upang ituloy ang pakikibakang ito.
Samantala, pinagtuunan naman ng pansin ni Attorney Yancy Garganta ang paksa ng oral history at ang kahalagahan nito noon hanggang ngayon.
It's very important to study and understand oral history because it's not only about understanding the past. Ito ay about sa pag-aaral ng nakaraan mula dun sa mga taong nakaranas talaga.
At hindi naman nagpahuli si Leodegario de Guzman, kilala bilang Ka Leody, sa pagkomento at pagbabahagi ng kanyang kaalaman at karanasan noong panahon ng martial law.
Dapat yung ating mga kabataan ay makisangkot at tumulong na paliwanag ang masamang epekto ng pamumuno ng mga political dynasty sa mga mamamayan.
Nagpasalamat naman ang mga namumuno sa lahat ng dumalo at nakiisa sa pagtitipong ito para pagyamanin ang katotohanan para sa bayan at para sa kasaysayan. Para sa tapat at totoong pamamahayag, ako si Sam Evangelista at ito ang Alisto Lasalyano.